Hi guys! Good morning! Welcome to my channel! Gumagala ako guys. Galing ako na school. Naghatid ako ng ako. Ay, grafting. Ang ganda. Okay. Galing kasi ako guys sa school. Naghatid ng apo ko. At ito, wow, ang ganda naman nito guys. Well, papakita ako sa inyo. Ganda dito guys. Puro bonggabilya yung dadaanan ko. Ayan, ang ganda oh.
Marami pa?
Ayan, puro bonggabilya.
Marami pa ba dyan? Marami? Gagawin?
Ayan.
Tiga, tiga.
Ayan, bonggabilya oh.
Susoli ko na. Susoli ko lang ito ni ko. Gagi.
Mm. Yan guys, hotel yan. Dito yung ano, ah, ano ba yung tawag dito? Da, kanal tong na malaki guys, kanal ito na malaki. Yan, natutuyo na oh. Hanggang doon yun. Mahaba to guys. Tuwing umaga guys, maraming naglalakad dito. Karamihan sa ano, karamihan sa mga naglalakad dito, yung ano, <laughs> may mga edad na, matatanda na. Ah, naririnig ko nga kasi yung iba naglalakad na may sakit pa. Ano, ah, karamihan diabetic, high blood, ayan, may mga maintenance. Karamihan sa mga naglalakad dito. Ay, ang haba ng nilakad ko guys. Upo muna ako dito. Magang-maga naman eh, wala pang seven o'clock. Ayan guys, maraming naglalakad dito. Kaya tuwing umaga dito ako dumadaan pag naghatid ako sa aking apo. Tsaka ayan, may mga puno dito. Medyo malilim. Ngayon, okay pa yung ano eh, <laughs> kasi maaga pa eh. Tsaka dito sa tapat ko guys, S M na yan. S M Central yan guys.
Ito na guys, nakarelax na ako. Tapos na ako sa mga activities ko guys. Hatid, hatid sa uh, apo sa umaga. Alam mo guys, ang aking activity no. Gising ako ng alas kwatro. Ah, magluluto, maghahanda na ako ng aking lulutuin, ah, para maaga makakain yung aking apo, uniforme niya, tapos maliligo siya. Pagkatapos ng lahat ng yan, hahatid ko na naman siya sa school guys. Ano yan, Monday through Friday, hatid sundo yan. Kaya yan, yun yung aking activity na kukuha ko pang pagka uwian na, uuwi na ako galing sa paghatid sa umaga. Pag uwi ko, sinasamahan ko na ng exercise. Dumadaan ako doon. Walking, walking lang guys. Yun yung aking kwan, routine. Pagdating naman dito sa bahay, ayan, magdilig ka ng halaman, yan. Mag, ano ka na naman, mag-asikaso ka na naman dito sa bahay, maglilinis, pamaya-maya, ayan, mga nine o'clock, punta naman ako ng palengke para mamimili naman na, mamimili naman ako ng uu-, uulamin namin para sa tanghalian, sa lunch, no? Kaya yan ang routine ko. Ah, mayro, ah, dati, ano lang, para lang sa mga anak, ngayon para naman din sa mga apo. Ay, nako, ganun talaga ang buhay ng ano, mother na, lola pa. <laughs> Anyway, minsan nakakaramdam na rin ako ng pagod guys, pero no choice ako kasi tinitiis-tiis ko lang eh. Ganun talaga, no? Siguro, darating din ang papa, darating din ang panahon guys na makapagpahinga din ako. Oh, ka-relax. Oo, darating din yung panahon na yan. <laughs> Anyway, hanggat buhay ka't malakas, sige, go, go lang. Go, go lang. Okay? Okay guys, don't forget to like, comment, share, and subscribe. As I hope na nag-enjoy kayo sa aking, um, video, yung aking content guys. Uh, please support my videos guys. Ito lang yung aking, uh, kahit na, tingnan nyo naman na yung aking salamin guys. Yung dito, uh, masking tape kasi nabali ng apo ko nga, ginanon-ganon, oh. Parang na, tapos dito naman, uh, uh, yung tape na ano, ayan oh, yung tape na itim. Yan, inano din. Kaya guys, ito talaga ang tawag nga, tawag sa akin dito guys, tawag ko sa ano ko, pagbablog ko, pobreng vlogger. Okay guys, good morning everyone. Have a nice day. Have a great day. Stay safe. Bye-bye.